Hello guys! Ayan, yung hito, ang laki-laki. Ayan oh, sikip siya sa aming lababo. Anong magandang luto dito, guys? Sa tingin nyo, anong luto ang pwede dito? Ayan, inano lang siya sa asin. Asin lang pala yung makakapatay sa kanya. Ayan. Ano ng asin? Ayan oh. Asin lang yung pantanggal ng ano niya, yung dulas. Pantanggal langsa. Lagyan to ng ano, niyog. Yan oh. Ayan. Pantanggal ng langsa. Asin. Ayan guys. Ang laki-laki. Ayan. Di ba guys? Asin lang pala yung makakapatay sa kanya. Kanina, buhay na buhay pa siya. Ayan. Pantanggal ng lansa yung asin. Ng pantanggal ng dulas. Ang dulas niya. Hindi ko alam saan kinuha ni kuya to. Galing to kay kuya. Ayan oh. Sabi ng kapatid ko, kilala ni kuya dito. Ngayon, ang gagawin ko, gagataan. Gataan sa turmeric. Ayan. Sikip siya sa ano, sa lababo namin. Madulas. Update ako sa pagluto ko niyan, guys.